Mega mega love shout out mga kabisay. Magandang araw dyan sa inyong lahat. Mega mega love shout out. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi. Ano mang oras kayong manonood ng video kong ito, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at nasa magandang kalusugan. So ngayon mga kabisay, panibagong araw, panibagong vlog, at medyo matagal-tagal tayong walang update dito sa aking mga uh, halamanan. So ngayon ay meron tayong panibagong activities mga kabisay. Kung makikita nyo ay meron akong nililinis na panibago ngayon. At dito sa bandang pinaka ano, pinaka eksena, <laughs> eksena, iskinita. <laughs> Dito na ito mga kabisay sa bali entrance ng pagpasok sa mga upo natin, eh meron pa ditong kaunting uh, area na natitira. So gusto kong linisin ngayon mga kabisay at tatamnan ko ito ng uh, luya. Katulad dito. Ito eh, hindi ko pa nararating, pero hanggang siguro dito lilinisin ko to. At panibagong uh, halaman naman ang ilalagay natin dito. Kung mapupunan yung mga kabisay ay wala tayong luya. So magtatanim tayo. Itong areang ito mga kabisay, simula dito papunta doon hanggang doon sa may malapit sa bahay ng aking mga alaga. Siguro lilinisin ko yan dahil lalagyan ko ng, tatamnan ko ng luya. At siguro itong porsyon na to medyo hindi malalahat dahil may puno pa ng nyug. Eh, once na putulin niyang nyug, delikado, kaya medyo ididistansya natin ng kaunti. Maliit na lang itong areang ito mga kabisay na natitira dito sa porsyon na to na hindi na lalagyan ng tanim. Maliban na lang yung loob ng turel, talagang hindi pa lalagyan niya ng tanim dahil naandyan pa yung ating mga hayop at diyan pa sila naka ano na mapaggala-galaan man lang nila, kasi mahirap pakawalan sila mga kabisay dahil apektado ang aming mga halaman, lalo na't mga bagong tanim ay pag nakikita nilang bagong hukay ang lupa ay kanilang Kinukuykoy or kinakahig ang mga puno ng tanim. At dito sa porsyon na to, siguro lilinisin ko muna mga kabisay at hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano kong lilinisin. Siguro makikita nyo na lang pag nalinis ko na at ipakikita ko naman sa inyo siguro yan. So dito, hanggang doon ako sa may malapit sa bahay ng, hanggang lang siguro ako dyan sa may malapit sa turil ng aking mga, ay malapit na sa bahay pala ng aking mga alaga or kubo. At itong bandang ito, lilinisin ko ito lahat mga kabisay. Ipapakita ko na lang sa inyo mamaya siguro, abang-abangan nyo na lang. Pero hindi ko maipapangako na matatapos ko ito ngayon. So basta bibidyohon ko na lang pag nalinis ko na. Alright, abang-abang mga kabisay. Yan mga kabisay, at nalinis na natin ang ating kabilang dulo. At tayo ay meron na namang panibagong damo ditong iipunin. So yung iba mga kabisay ay ayan, naubos na at wala nang nausok. So ito naman mga kabisay, aking sisilaban ulit. At nakarating na tayo doon sa pagitan ng upo na yung punong iyon, eh, hindi na pwedeng anuhan yun. At upo na iyon mga kabisay, kaya hanggang dyan ang lilinisin ko. At siguro doon banda sa may unang iyon, baka hanggang din doon lang ako sa may puno ng anong iyon, Madre de Agua. At siguro lilinisin ko na lang itong mga yangit dito sa may puno ng niyog dahil medyo maraming yangit, kaya aayusin muna natin yan. So siguro hanggang dito lang tayo mga kabisay, konti na lang. So abang-abangan nyo na lang siguro mamaya mga kabisay at papakita ko rin sa inyo pag nalinis ko ng lahat. At itong dito, meron pang kaunting mga sisid-sirin. So yun na lang. Siguro eh, sa susunod na makikita nyo ay may tanim na aray, at sana naman ay samahan nyo ako pag ipinakita ko uli sa inyo. Alright, abang-abang mga kabisay, at sa susunod na kabanata ay ipapakita ko sa inyo mamaya. So yun mga kabisay, at nakatapos na tayo ng ating lilinisin. So ang pagbubungkal na lang ang kailangan natin gawin dito ngayon. So, siguro sa Susunod na video ko na lang ipapakita sa inyo pag ito binungkal ko dahil medyo marami pang proseso mga kabisay ang gagawin ko dito dahil medyo maraming paraan ang pagtanim ng luya. So siguro abang-abangan nyo na lang sa mga susunod na vlog ko. Dito ipapakita ko sa inyo kung paano kong bubungkalin ito. Lalo na't mayroong ganitong malalim, so kailangan nating patag-patagin dahil ang tubig niyan ay mag-i-stack up dyan. At dito naman, yung ating mga lilinisin ay sa awa ng Diyos kumpleto na. Nalinis na natin lahat at siguro, uh, yun nga, ang pagbubungkal na lang ang kailangan natin gawin. At meron pa tayong kaunti ditong natitirang, uh, ayan, yung huling ginamas ko mga kabisay. At doon sa bandang iyon, eh, iba namang pantanim ang ilalagay ko doon. Yung siguro eh, ibabalik ko yung kamatis ko dyan, dyan ko na ilalagay ulit. At siguro sa susunod na video makikita nyo rin kung paano kong gagawin iyon. So maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At sana naman ay nagustuhan nyo ang ipinakita kong ito sa inyo ngayon. At sana ay abang-abangan nyo na lang habang ito ay binubungkal ko pa at ibibidyo ko rin. So kita-kita tayo sa susunod na video. At maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan, sa inyong suporta at tiwala sa aking mga ginagawa dito. So ayan, maraming maraming salamat mga kabisay. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, walang ibang laging sinasabi ang inyong Tay Visay. Ulit-ulit kong sasabihin sa inyo na palaging mag-iingat, palaging magdasal, nang patuloy tayong patnubayan ng Poong Maykapal at malayo sa anumang kapahamakan. So yun lang. Mega mega love shout out sa inyong lahat. God bless us. Bye bye.